Dia pabhamo.
Bye! Kumusta mga kaibigan? Welcome po ulit sa aking channel. Uh, ngayong araw mga kaibigan, gagawa tayo ng bukayo. Uh, doon is Nonoy Ronnie umakyat na ng puno ng niyog. Kuha muna tayo mga kaibigan ng panggamit natin sa bukayo natin mga kaibigan. Doon si Nonoy Ronnie mga kaibigan, no, umakyat siya.
Si Nonoy Rone, nagasaka sa niyog.
Dia pabhamo.
Bye! Pwede? Kaya? Inula na tayo mga kaibigan sa panguha mga kaibigan. Ito, ito mga kaibigan yung gagamitin natin sa pagkudkod ng niyog natin mga kaibigan. Homemade lang to mga kaibigan, ginagawa ni Papa mga kaibigan. Raspador. Yung mga talentadong mga Pinoy. Lata lang yung ginagamit mga kaibigan. Saka tali, goma, saka kawayan. Ayun mga kaibigan, uh, mag-start na tayo mag ano, magkayod ng niyog. Yan o. Simple lang mga, mga kaibigan, yung ating gagamitin ay raspador. Ito na. Ah, na ano na pala na nabiyak na mga kaibigan. Ay, yung gagawin pala natin ngayon mga kaibigan ay ano, bukayo mga kaibigan. Minatamis na ano, na niyog. Yan. Ito.
Yan yung mga expert mga kaibigan.
Iya, ito na po.
Ah, tara na mga kaibigan, lutuin natin ah, kay Mama Jenny, ah, nung tita ng ano ko, ng misis ko. Ah, nagpalit na pala ako ng damit kasi umulan kanina mga kaibigan. So tara. Ito na pala mga kaibigan yung ating ano, bukayo. Ah, ano na siya, ah, nilag nilagay na sa kawali. Yan. May ano na yan, may maskubado at saka ito na yung kinudkod natin na niyog. Yan yung simple na mga kaibigan, lumapot. Yan. Tapos mga kaibigan, tatakpan ng mga kaibigan. Yan. Yan. Ah, yan mga kaibigan, ah, ano natin, buksan natin kung kumulo na. Ayun. Kumulo na mga kaibigan. Hintayin na natin siya na ano, lumapot mga kaibigan. Mm, sarap yan. Wow. Grabe mga kaibigan, sarap yan mamaya mga kaibigan. So yun mga kaibigan, ah, kumulo na yung ating, yan. Medyo malapot na siya mga kaibigan. No? So pasensya nyo na at ma, ano, maaso. Kasi ano eh, umuusbong yung ano niya. Yan. Palaputin na natin siya mga kaibigan. Yung mawala yung kanyang sabaw nito. Yan. So yun mga kaibigan, ay lalagyan natin ng condense mga kaibigan para additional yung kanyang flavor. So yun, ito yung secret niya mga kaibigan.
Ano?
Ayan. Hmm. Hayaan na muna natin siya dyan mga kaibigan. Luto na to mga kaibigan. Pwede na to mga kaibigan i-serve. So yun mga kaibigan, uh, luto na pala yung ating ano, bukayo mga kaibigan. Uh, ito na yun, no. Yan. Uh, try natin mga kaibigan kung ano, anong lasa niya. Sarap talaga mga kaibigan. Additional flavor yung ano, yung condensed mga kaibigan. At sa napapa-shoutout pala na si ano, ni si Genesis Daras from Saudi. Shoutout sa iyo kaibigan. At saka kay James Earl at saka sa kanyang pamilya. Shoutout sa inyo. Uh, sa mga sub, uh, sa mga subscribe pala mga kaibigan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa hindi pa na-subscribe, uh, please subscribe na po kayo sa aking channel. And do like, share, comment, and click the tiny bell para updated po lagi kayo sa ating mga videos. So yun mga kaibigan, God bless po. Salamat!
I'm following this feeling, conquering this fear, I'm busting through the ceiling.